Yo, mga Ka-Tyan, yan, tingnan natin yung mga ganap ngayon dito sa ilog. Yan mga Ka-Tyan, ito yung Pongso River, Barangay Pongso River. Ito yung bagong tulay na ginawa. Medyo mahaba-haba yung pagkakagawa mga Ka-Tyan. Ayan, baba tayo dito. Ayan. Ayan mga Ka-Tyan. Yung ano namin dito, yung ilog, ilog ng barangay namin. Talagang napakalinis mga Ka-Tyan. Dinarayo namin ng mga taga ibang lugar. Kaya pagka meron kayong gustong pasyalan mga Ka-Tyan, punta lang kayo dito sa Barangay Pongso River. Pwede kayo mag-swimming doon sa ano, yan, shout out sa mga pamangkin ko. Ayan, yan. Shout out sa mga pamangkin ko. Ayan mga Ka-Tyan, pwede kayo ditong mag-swimming sa tubig na napakalinaw. Ayan. Yung mga Ka-Tyan, yung dam. Napakalinaw ng tubig dito. Talagang ma-refresh kayo pagka dito kayo maligo mga Ka-Tyan. Ayan. Ayan. Ayan mga Ka-Tyan, yung dam. Ayan. Yung ano, diyan kumukuha ng ano, patubig, nagsusupply sa palayan sa bayan. Ito, tingnan nyo mga Ka-Tyan yung ganda, ang linaw ng tubig. Ang dami nang naliligo. Marami yung mga naglalaba, naliligo. Habang naglalaba mga Ka-Tyan, naliligo na rin. Ayan, mga Ka-Tyan. Tingnan natin sa malapit mga Ka-Tyan. Tingnan natin sa malapit yung mga kababayan natin, mga kamag-anak natin. Yan yung kabuuan mga Ka-Tyan, hanggang doon sa taas, papuntang Pitasyon. Ito naman yung papuntang Pongso. Dito tayo sa aerial, sa baba. Papakita ko sa inyo mga Ka-Tyan.
Good. Shout out. Oh. Shout out aton mga kuan, mga ka-Tyan. Adi tayo urbot, oh. Ito tayo urbot, oh.
Tayo ngayon sa
May cluster by cluster, may cluster by cluster. Ito didi. Adi. Shout out kan aton kuan, manager. Balais. Isa la ira ka cluster dito. <laughs> Isang cluster. Dito tayo, dito. Ayan, ayan, ayan.
Hi!
Shout out sa ano, Ka-Tyan TV. Barugo, Leyte. Yan. Yan, mga cluster. Oh, wala dito. Tingnan nyo, mga ka-Tyan, yung linaw ng tubig. Ayan. Ayan. Kitang-kita yung semento. Ayan. Dito tayo sa kabila. Ayan, ito yung mga kabataan sa susunod na mga henerasyon. Yan. Ayan. Ito may mga naka-resort. May mga, ayan. Marami na sa swimming. Yan. Napakalinis ng ilog. Sana'y maprotektahan ng mga mamamayan natin. Huwag pabayaan. Para maranasan pa ng susunod na kabataan yung kanilang, yung ganitong nararanasan natin na masarap mag-swimming. Yan, si Nanay. Shout out si Nanay. Human ka na kaligo, Nay? Oh, walang ano dito, walang nakaokupa sa isa. Dito. Yan, dito tayo sa kabila. Yan. Shout out mga kuan, kabarangay. Yan. Ano yan? Adi, adi, adi. Shout out mga ka-Tyan. Dito tayo sa isang cluster. Yan, dito tayo. Kita niyo, Alwin? Ay. Waray. Waray makabakasyon. Ito naman yung doon sa kabilang spot yun sa bandang ano. Ito naman yung pag-aagos ng tubig. Kita niyo naman, mga ka-Tyan. Napakalinaw ng tubig. Ha? Tumupos na kay kuan. Nagre-reduce. Ay, naliyo, kumida. Tikang-tikang ina, habang maaga pa.
Protektahan natin yung kalikasan para maranasan ng susunod na kabataan yung kalinisan. Maano pa nila yung ilog na napakalinis, napakalamig. Ayan. Dito tayo sa kabila. Ito na yung Pongso Bato. Ito yung lugar. Ito yung sa shoutout natin itong mga ano natin. Shoutout sa vlog natin. Ayan, mga ano dito mga kabataan, medyo mahiyain lang. Ayan. Napakaganda na ng ano natin ngayon. Ayan. Ayan mga katsan, mga kabarangay natin yan. Ito. Shout out! Ito yung lugar namin dito. Ito. Napakaganda. Napakalinis. Ayan. Shout out, Manoloy. Ayan. Basta mga katsan. Ayan. Area sa kabilang para makikita niyo yung lugar namin dito mga katsan. Ayan, lapit na ako dito sa may Ayan. Yun yung dam mga katsan, malalim ang tubig dito. Masarap yung talaga maligo. Ayan. Napakalinis. Napakalinis tubig. Kaya dito, mga taga-ibang lugar din. Ito mga kayo mga katsan, punta na kayo sa barangay namin, maligo na kayo dito. Walang bayad dito. Free lang. Ito yung tubig na napakalinis. Ito napakaganda mga katsan. Doon pa sa kabila. Dito. Yan. Pinalakad ko lang yung mga katsan dito. Dumadaan sa may ito. Ayan. Ayan. Malapit tayo sa dam.
Ito mga ka-Tyan, napakaganda dito. Napakasarap dito maligo. Pagpaano lang ng mga pagkain. Talagang mga fishing mga ka-Tyan. Dito sa lugar namin. Napakaganda. Ang alon, tubig. Naglalakad.
Yun mga ka-Tyan, pupuntahan naman natin yun, yung dun sa dam. Puntahan natin yun mga ka-Tyan. Bababa tayo sa hagdan. Dito sa amin mga ka-Tyan, sa barangay namin, talagang pag pumunta kayo dito, mapapasyal kayo sa lugar namin, paligo kayo sa ilog. Tingnan nyo yung ilog mga ka-Tyan, no? Yung tubig napakalinis. Kitang-kita yung mga bato. Malapit na tayo sa dam. Ayan, yung dam. Ito mga pagkain ng tilapia, oh.
Yan o, yung tulay. Yun mga ka-Tyan, oh. Halos lahat ng cluster dun. Yan, kita nyo mga ka-Tyan, oh. Halos lahat ng cluster ng butas ng tulay, puro may naka-reserve, may gumagamit. Ayan, hindi pala naka-reserve, puro occupied. Puro occupied yung ano dun sa tulay. Ayan. Dito yung dam, napakalinis na tubig. Titingnan natin kung hindi dito madulas. Yan, dito kami niyan nangunguha ng tilapia, bula, mga hipon, yung urang ba, urang. Eh, kasili pa nung araw. Aray. Aray. Napakalinis, napakabango. Fresh yung hangin. Malamig yung tubig. Nakita niyo yung mga
Kabataan na naglalaro. Nagsuswimming yan sila. Yan, dumadaan yan, tumatakbo sila doon sa may river. Mga bata dito ito, nagsuswimming. Yan, babalik na tayo sa tulay. At umpisa na natin maligo. Hey guys, what's up, man? Yan si Manolo Louie. Shout out, Manolo Louie! Yan mga kachan, ito siya. Yan. Yan. Ito mga kachan, ang lawak ng ano natin dito. Tapos ito yung mga yan, cluster by cluster, ayos na. Meron na silang mga kung gusto mong maligo, dito na, matitipid ka sa gastusin mo hotel, sa resorts. Dito ka na sa Pongso River. Ito, shout out. <laughs> Yan na, naikot na natin yung ano, tulay to dam. Si nanay nakalamig. Naligo na siya. Yan na, dito na ako.